Ano? Anong nangyari dun sa Duterte? Kay Sara. Ang pinakamangyari nung kay Sara, kaya nagalit ang Duterte. Marcos, kay Sara. Ah, sila muna. Ah, si Marcos muna. Oo. Oh, oh. Si ano? Si ano? Lombalde. Lombalde. Kasi, nang nagkaroon ng budget ang DepEd, end na bilyon, kinakat nila kay Sara yung bilyon. Si Sara hindi pumayag. Na no, bakit nyo kukunin? Sila nga si Sardico at saka si ano, Romualdez. Bilyon at nakuha. Nang no, hindi siya pumayag, ang ginawa nila sabi ko tsaka ni ano, Romualdez, nag-declare sila ng skin billion, tapos kinuha nila yung pen. Yun ang unang away nila. Na alam nilang wala silang mapapala kay Sarah. Kaya, sa, na, siguro nasa isip nila na, pag nanalo tayo sa susunod na election, sira ang mga ano natin. <laughs> kaya doon natin simula. Yun talaga, kaya naglabas ng confidential fund. Mga naglabasan, pero lahat paninira. Kung na paninira, confidential fund nakakatuwa. Diba yung paano ginastos? Eh, ang confidential fund pa, ibig eh, sabihin ng confidential fund, certificate lang. Ginawa yun ni Ping Lasson at saka Tito Soto. Kunyari, binigyan ka ta ng 100,000. Kaya so, gastusin mo to. Pero certification lang na ko sa ganyan-ganyan. Wala na yung pa yung pamasahe. Walang gano'n. Baka makalagay sa batas. Ngayon, sabi ng COA, na si Sara, nakulang yung ano documents. Doon, pumasok itong mga quadcom na ganyan-ganyan, nawala, chenerin at chuchu. Eh, binigyan ng deadline ng COA si Sara para makapagpasok pa ng iba. Di ba nakadepende yung quadcom sa COA? Kasi nga ito sinabi ng COA. Eh, di nagpasa sa niya, Sarah bago mag-due date. Kaya si Sarah hindi sumasagot sa mga ano, hearing. Kasi wala pa kami due date. Ba't dito kami papaliwanag? Magkupasa pa kami sa COWO. Wala pa kami due date. Kaya ganun siya makipag ano, sa hearing. Tapos, si COWO naglabas ng na, sa hearing after nung no, ilang session na sa mga naipasa, clear si Sarah. Maayos. Ginawa nang nalutin sa ano, COWO. Kaya gano'n, kaya baka ganyan. <laughs> ganyan kaya gano'n, ganyan, hindi kang gagawin trabaho mo. Kaya gano'n, COWO ngayon nag Hindi nangyari. Kaya nga, confidential pag natapos. Clear. May mga nila. Bin binakabagsak talaga nila. Kasi alam nila na kapag nanalo si Sara Duterte Melchon, sira ang lahat ng nakawan. E magkakaroon pa kay Sara ng anti-graft and corruption. Pag nanalo siya. Hindi sila <laughs> talaga. Ganon hmm. talaga? Ano yung sinasabi nila dati na yung yung bank, yung World Bank? Hmm. Asan yun? Yung sinasabi nila na mayroong mga ano, merong mga nakatanim sa bawat banggo na pera nila. Gold bar. Michael? Chismis lang ata. Hindi ko rin confirm. Chismis lang ata. Tapos tignan mo ngayon, sinasabi nila sa si Duterte. Papasinin mo lagi, di ba ang daming hearing ngayon? Yung Pogo, si Kiboloy, si Alice Goo. Lahat pang turo sa bandang pilik Duterte. Kasi sinitira lang nila. Mga hindi, yung mga hindi totoo. Mga paninira lang talaga. Wala silang hearing ngayon na abot pa na nilabas sa si Duterte. Lahat puro Duterte puro. Obvious ang eksena. <laughs> <laughs> Yan sa anong di ba ngayon sa war on drugs ngayon? Ang ano, um, ang hearing. Nagsalta ng ICC, yung international. Hindi nila papasokin yung war on drugs ni Duterte. Nag-petition ulit sa Trillianis. Ayaw tumigil. <laughs> Yan yeah, sure, panalo talaga si nasara sa election. Tsaka maganda ito yung war on drugs, sa anti-graft and corruption. Tsaka yung ano, yung gusto ni Duterte dati na hindi nangyari kasi nga pandemic Yung kunyari, Bulacan. Lahat ng mga kinikita sa Bulacan, yung mga business, mga tax, hindi napupunta sa government tapos mangyayarang si Bulacan panggas Sila na ang maghahawak. Tapos sila nagagastos kung anong mga kailangan ng pagkakagastan. Ang kupitan nga lang dyan, nasa mga ano lang, mayor. Pero makikita mo kagad yung progress nila. ano. Eh. So, madali pati investigahan kung may nakawal, may mayor lang investigahan. Hindi ka talagad sa gobyan ng mahawak, hirap investigahan. Tapos maganda doon, lahat ng mga tao sa Maynila, magpupuntahan ng mga probinsya. Kasi kumbaga yung level ng sibilisasyon nila pataas ang pataas and pataas kasi sa kanila lang umiikot yung pondo. Sululubag ang Maynila. Traffic. Iwas. Di ba? si Kim hindi Diaz malabas ng hearing. Yung um, congresswoman ng Marikina, yung dating teacher. Nung nangangampanya pa lang siya, yung mga bababang position pa lang, naka siya. Ngayon, sumilip ng mga tao yung mga relos, mga bag, pag may hearing, mga million. Ah, okay. Tapos siya ang nagaan kay Sara yung sa script nga, yung confidential fund issue, yung sa hearing. Siya yung binarabara ni Sara. Na, plano niyo to, no? Scripted to, Tapos ano na siya ngayon? Hindi naman nabas ng hearing. Tahimik siya. Pero upikimbo. Ngayon ang sumusunod na sinaanin na. sina Dan Fernandez, yung Quadcom naman. Eh. Mga piling siga sa uh, Congress. Sinudsunday na yun. Dami ka, mga tao kasi nag-investiga sa kanila. Tapos, <laughs> tsaka hindi talaga dadalhin. Ako kaya ginagawa ko yung mga vlog ko talaga, sinestade ko, yung mga ginagawa ko. Kanyara ganyan yung ginawa niya. Ano. Bagda rin ng eleksyon, tsaka ko yung ipirerepost ng ipirerepost para maalala ng tao na ito yung mga pinagagawa niya. Kasi nga siya nakakalimutan. Eh. hindi talaga maiboto yan. <laughs> Mabuisit. Nagtulong-tulong lahat ng kongreso, ha? Para kay Sara. Kasi nga wala silang mananakaw. Pag si Sara na naging presidente. Tama yung sinabi ni Duterte na nasa kongres ang pinakamalaking nakawan. Totoo talaga. Totoo naman talaga. Kasi sila nagbibigyan ng budget, eh. Tingnan mo, ha? Di ba yung hearing ngayon lahat sa kongreso at sa Senate kay sa mga Duterte? Yung sa field pang bayan yan, hindi pang kay Duterte. Pang... Health ng lahat ng Pilipino. Yung club control pang lahat ng Pilipino. Hindi din natalakay yung pang dapat pang bayan yung pang bansa. Puro dutete. <laughs> alam mo nang ano, yung talamak na talamak kung sila manira, ganyan pa ganyan. Eh, alam mo lahat ng tao. Dati nga pag nag-post ka ng atchutubo, atchutubo, may mga lumalaban pa sa'yo eh. Mga, siguro mga 60%. Ah, kasi yan, yan eh. Kami, Marcos, sa chuchuchu. 40%, 60%, Duterte. Pag nagbablog ako dati ha, ah. 40%, Marcos. Ngayon, te, punta ka sa ano ko, mga vlog ko. Siguro sa 100 na comment,